Hustisya! Ito ang sigaw ng mga estudyante ng isang private school sa Lucena, Quezon. Ito'y matapos ipakalat online ng dummy Facebook account na ito ang screenshots ng umano'y pambabastos ng tatlong lalaking guro sa kanilang mga estudyanteng menor de edad. Sa viral post ni alias Asahi, ibinalandra nito ang pagmumukha ng mga nasabing guro, kabilang na ang nasa higit sampung screenshots ng kanilang malalaswang conversation sa kanilang mga estudyante. Batay sa mga screenshot, tahasan umanong inamin ng isa sa mga guro na may gusto siya sa kanyang estudyante. Ang isa pa raw sa tatlo ay namimigay umano ng tsokolate at humaharot ng estudyante kahit pa may girlfriend ito. Samantala, batay naman sa kwento ng isang di nagpakilalang biktima, sinubukan daw siyang udyukin ng isa sa mga ito na makipagtalik sa kanya. Habang may isa pang guro na idinadawit na di umano'y nanghihipo at pabiro pang nagbabantang kikidnapin at iuwi ang kanyang estudyante. Kaugnay nito, naglabas na ng pahayag ang paaralan at tiniyak ang publiko na dadaan sa tamang proseso ang investigasyon sa alegasyon laban sa mga guro nito. Sa ngayon, wala pang formal na pahayag ang Department of Education sa naturang expose. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.